Huy, ang ganda naman ng filter na to, te. Ang ganda ng pagka... Ano talaga. Pero, wag ka. Mas maganda yung kilikili ko dyan kaysa sa filter. Hmm? Hmm. Ay! Hapon na. Medyo may asim na, te. Time check. Mag-aalas singko na, te. Huy, ang ganda talaga ng filter na to. Meron pa dyan pa ganyan-ganyan, oh. Yung parang something green. Tapos may recording-recording pa dyan, te, oh. Huy, kaya ba yun ang cellphone mo? Ano, te? <laughs> Huy! Wala lang, oh. Wala. Anyway, ang ganda lang ng filter. Bye!
Ari naman ang pinakagwapa and wonderful, perfect na view na makita mo subong na kaaganhon. Hala! <laughs> Mga auntie at uncle, bag-o lang gid ko bugtaw subong na aga, mga alas otso, pero late ko na inigin voice over kag i-upload dahil kagaina pagbugtaw ko, eh, naglaba ako sang akon nga mga punda, kumot, kag mga bedsheet ko siya, auntie ko. Dahil nga medyo hindi ngayon maulan, nung mga nakarang araw pa kasi, mga auntie ko, yung parang merong bagyo te. Alam mo yung palaging nag-uulan-ulan man, kaya na postpone, postpone ang akon paglaba. Pero ari na nga siya, uncle, o balik kita diri sa atong pinakagwapahon nga view. Hala, sobra ka perfect na view. <laughs> Hi, it's me, Xharrie again. <laughs> Hala, gainulag. So, sa yanda nga adlaw, mga auntie at uncle, abay, syempre, bag-o na naman ini nga upload at bag-o na naman na record. So, let's go! At ako gani ay maglagay sining akon nga deodorant cream at whitening na rin siya at glutathione na din. Para naman na magputi-puti ang akong kilikili kay nabugbog man na siya sang binugnot ko sang akon nga buhok kay kakatol dabi na sa no mga nakaraang buwan. So dapat mga auntie ko, fresh na fresh kita adlaw-adlaw, maligo kita adlaw-adlaw para mahumot adlaw-adlaw ang aton nga ilok. Kahumot, amoy chocolate yan. <laughs> Ala, basi may high blood na naman dyan.
Sa yanda nga video, ari ang pinaka gwapa kag pinaka perfect na view this morning. Ayan na siya, auntie ko. So nag-video talaga ako, sinadya ko talaga siya na mag-take ako ng video yanda nga aga kasi imo ni ang pinakagwapa na view na makita mo yanda nga adlaw para naman ma-relax ka, diba? At hindi ka na ma-stress. So ayan na siya, auntie ko. As you can see, medyo Nag-grow-grow na talaga siya at bumabalik na sa dati yung aking buhok sa kilikili at medyo kumakapal na rin yung buhok, auntie ko. So, stay tuned lang tayo at uh, sa sunod na mga linggo baka medyo mahaba na rin tong buhok ko, 'di ba? So, alam niyo na. Hindi na kamo maglekramo yanda nga aga kay ako na gani diri ang nagbugtaw kag nag-effort pa para magbukas ang akon nga camera para may makita kamo nga video. Hala. <laughs>
So hi guys, it's me, Xharrie again. So for today's video, I want to show you one of my favorite product that I use to my underarm. This product is Kojic Acid at Collagen plus whitening cream for underarm. So mga auntie ko, so the question is, what is the proper application of this Kojic Acid and Collagen? So first, kailangan malinis yung ating katawan. Nakakasigurado dapat tayo, tayo ay bagong ligo or naka-half bath tayo. Much better siguro kung tuwing gabi natin to gagamitin or i-apply natin sa ating underarm. Kasi ako, uh, gabi ko siya ginagamit, nakakasigurado ako hindi siya mahahaluan ng ibang klaseng mga product or deodorant. Kasi nga pag everyday nagde-deodorant ako, so pag gabi naman ito yung ina-apply ko sa aking underarm para nakasigurado talaga tayo na makita natin yung effect ng product na to. To be honest mga auntie ko, kita nyo naman kung ano yung improvement ng aking underarm. Nung mga nakaraang buwan kasi medyo nag-itim talaga yung skin or nagkaroon siya ng mga chicken pox dyan sa aking kilikili. Parang nagkaroon ng dark line kasi nga binubunot ko siya dahil din yun sa pag-aahit ko ng aking buhok sa kilikili. Tapos yung effect ng pagbubunot ko, umitim lalo yung balat. Kaya nagkaroon ako ng desisyon na mag-try nitong Kojic Acid and of course, i-share ko din sa inyo kung ano yung magandang result nito. Kaya ikaw, mga auntie ko, kung medyo maitim-itim yung kilikili mo, it's time or it's a sign na to para na matry mo rin yung product na to, te.